Yan. Na. Sa mga basher na. Ayan guys, no? Luto na yung chicken skin natin, no? Yan. Yan yung binabash nyo sa akin chicken skin, no? Nagluluto talaga tayo ng chicken skin. Tsaka hinugasan talaga natin yun. Galing yung ref, guys. Ayan, no? Galing talaga yun sa ref.
Eh?
Kaya bash pa more, guys, ha?
Eh?
Kaya sa mga gustong umorder dyan, gusto matikman tong chicken skin, punta na kayo dito sa Barangay Taas. 103 mga tuloy. Let's go! So ayan guys, no, ito, chicken skin natin ha. Sa mga basher natin guys. Ito ang chicken skin. Kasi nagbebenta tayo chicken skin eh. Ayan no. Yan ha. Nagbebenta talaga tayo chicken skin guys ha. Kaya sa mga nababash dyan guys ha, na hindi hinugasan yung chicken skin, yung ginawing ano, chicken oil, ah. Sorry, you're wrong. Let's go!